Hindi pinag-isipan o hindi sinubject sa mas malalim na pagsusuri ang proposal na ito. Sapagkat imbes na pasulong sana, ma-improve yung batas, eh mukhang regressive ito. Siguro hindi rin na-appreciate ng nagpapanukalang batas na ito na meron na tayong existing law, ba?
Opo.
Yung RA 9344, yung Juvenile Justice and Welfare Law. At yung itong panukala ito, hindi bago ito eh. Lumang panukala na ito na naisama na sa pagsasaliksik at pag-aaral ng mga naunang kongreso at binasura nga ito sapagkat kung titignan natin ang statistics, ang mga sciences, psychology, neuroscience, sociology, eh hindi ito nakakatulong.
Opo.
At yung kung titignan din natin yung most recent data sa statistics, hindi naman totoo na ang mga kabataan ang nagpapataas ng kriminalidad.
Opo.
Sa katunayan, only 2% ng mga krimen galing sa mga menor de edad.
Aha.
Pangalawa, kung titignan natin ang record nung nauna ng RA 9344, eh bumaba nga by 56% yung child crimes because of the intervention at diversion mechanism ng batas na yan.
Opo.
So itong, at kung tatanungin natin yung mga eksperto, yung mga psychiatrist, yung mga doktor sa mga bata, yung mga sociologist, eh yung utak ko <laughs> ng bata, ng tao, kahit sino, kahit tayo, it doesn't fully mature until we're 25 years old. At yung discernment o yung what is right and wrong, sa 16 lang nagsisimula yan, hindi pa kumpleto.